May ibibigay na pabuya ang Datu Odin LGU sa mga barangay officials na makakapagsuko o makakahuli ng mga individual na sangkot sa illegal na droga sa bayan. Nitong nakaraang araw, limang mga drug suspect ang isinuko ng mga barangay officials mula sa mga barangay ng Badak, Linek at Tapian. Karamihan sa kanila ay drug runner at drug user. Sinabi ni Datu Odin Vice Mayor Bob Steel Sinsuat, nagkukusa na anya ang mga barangay officials na gumawa ng hakbang para mahuli at matukoy ang mga sangkot sa illegal na droga sa kani-kanilang mga barangay. Kumbinsido rin si VM Sinsuat na ang mga droga na nakukumpiska sa bayan ay galing sa ibang mga lugar at ibinebenta o ibinabagsak lang sa bayan. Hinamon din niya ang iba pang mga barangay na tularan ang ginawa ng tatlong mga barangay bilang suporta sa kampanya laban sa illegal na droga. Bagaman at hindi niya binanggit kung magkano, ay siniguro ni Sinsuat na may matatanggap na pabuya ang sinumang makakahuli o makakapagturo ng mga sangkot sa illegal drug transactions sa bayan. Pangarap anya ng LGU na maging drug-free at drug-cleared ang bayan, kaya mas pinalalakas anya ang drug campaign para mapuksa ang kalakaran ng droga sa Datu Odin. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.